three point five eight grams.
You want link change?
Hello mga kamata! Good afternoon! So for today's video, a day in my life as an O F W na bibili na naman ng gold! Charis. So ngayon ay October thirty-one. So grabe, parang last week lang, last week Friday, bumili ako nito, yung gold ko, tsaka eto, di ba, yung bracelet. Kita nyo naman. Diyos ko, mga kamata, meron na naman ako nakitang gold na pinareserve ko na talaga. Ay, gusto ko na talaga siyang kunin, as in. So for today's video, samahan nyo akong pumunta na naman doon at bibilhin yung gold na pinareserve ko. Yes, mga kamata, tama ang inyong narinig. So, one week pa lang. <laughs> Parang feeling ko kasi, mga kamata, sobrang mura ng gold ngayon. As in, bumababa talaga yung presyo ng gold. Parang, oh my God, feeling ko this is the right time na para, para bilhin na yon. Grabe, parang, alam mo, nabili ko yung gold ko last Friday ng thirty K D and six hundred something. Ngayon, grabe, twenty-nine K D na lang ang per gram. So, grabe, one point something K D ang ibinaba. My goodness. So, bibilihin natin yung pina-reserve ko at ipapakita ko sa inyo. At syempre, share ko pa din sa inyo. Alam nyo na. Let's go! Actually, mga kamata, yung pera na bibilihin ko, ipon ko po talaga siya. So, kesa magastos ko siya sa ibang bagay. So, at least, mapupunta na dun sa investment na talagang for the near future, kikita ako ng mas malaki, di ba? So, shout out sa hangin dyan na nililipad ang bangs ko. Pero shout out po sa aking family na nasa Pilipinas, sa Japan, sa Taiwan, sa Dubai. Shout out po sa inyo. Shout out din kay my love. So ngayon, maglalakad tayo as usual. Ayoko dun sa kabila kasi yun, no? Sobrang init. So dito tayo sa malilim. Alam mo ba mga kamata, sobrang excited ko na talaga sa nalalapit na winter, as in. Gustong gusto ko nang maranasan yung mag-jacket, malamig na klima. Although wala naman ditong snow, pero okay lang. At least malamig. Ay, na malapit na din ang Christmas. Merry Christmas sa inyo mga kamata! Promise mga kamata, next Friday pipirmi na talaga ako sa bahay. <laughs> Inshallah! Ayan, nandito na tayo. Ayan na yung pinaka bus, bus stop.
Nandito na tayo sa bus stop mga kamata. So dyan ako natawid kapag pupunta akong Salmiya. Antay lang tayo ng bus number fifteen. Okay, bus number fifteen. Exactly two twenty-eight going to Malia. Ayan, nandito na tayo mga kamata. Yan yung sinasabi ko sa inyong pambansang footbridge. So wala pang twenty minutes, nandito na tayo. Walang traffic. Let's go. Parang last week lang nandyan tayo. Ngayon nandito na naman. Let's go mga kamata. Punta na tayo. Ang maganda kasi dito sa binibilhan ko, hindi na ako palipat-lipat. Tapos pagpasok ko sa pinaka-entrance, nandun na mismo yung bilihan natin. Ayan, pagka mismong entrance nyo mga kamata, ayun lang siya. Yan! Let's go! Ayan, pupunta na tayo kay Kabayan. October thirty-one, eighteen K twenty-nine point nine three six. two point one five grams. Mga kamata, finally! Yeah. After one week na ni-reserve ko siya mga kamata, same lang dito sa binibilhan ko, as in sobra mga kamata. From eighty K D, sir, right? From eighty K D, they give me seventy-two K D. Sobrang laki ng discount nila sa akin mga kamata. So, oh my God, mga kamata! Suot ko na siya. So, may Fendi siya dyan na design. Tapos may anchor. Sobrang ganda. Hey, thank you po, Ma'am Joby. Ayan na, makikipaglaban na tayo mga kamata. Sobrang daming tao, my goodness. Good luck na naman. Diyos ko mga kamata, grabe, sa footbridge na to. <laughs> Bago ka makataas, bago ka makababa, grabe ang pagdadaanan ng babaeng ito. Yan mga kamata, nakatawid na tayo sa pambansang footbridge. Ngayon naman, nag-aantay tayo ng bus number fifteen. Yan na, number fifteen. Let's go! Yan, bus na ako mga kamata. Sira nga lang yung orasan. Pero basta bus na ako. Hmm. Ngayon ay, ayan, three fifteen P M Aywa. Maggala-gala tayo. Hindi ko alam kung saan ako pupunta after. Kung saan lang dalhin ng paa at ng bus. Yan mga kamata. <laughs> Nakababa na ako ng bus. At <laughs> Naglalakad-lakad ako. Pupunta na lang ako ng Marina Mall, mga kamata. Wala lang. Magtitingin-tingin lang. Baka may mabili, ganon. So, for today's video, hindi pa din tapos ang ating gala. Samahan niyo ako. <laughs> Ah, okay na pala. Wala na ako sa Malia. So, kailangan ko nang tanggalin ng aking mask. Alam nyo, mga kamata, sobrang ganda ng weather. As in, grabe yung araw. Pero hindi siya mainit. Nakakalungkot ang weather. My God! Parang nalulungkot ako. Charis ang arte. Hindi, may mga moment kasi talaga mga kamata sa abroad na pagpalapit na yung winter, mafoggy, mga ganyan. Hala, nakakalungkot. Ngayon, tignan mo. Ang dami kong naiisip. Ang dami pumapasok sa isip ko na <laughs> mga memories. So, ayoko na magbanggit pero ah, nalulungkot ako. Pero wala. Ganun talaga. Lilipas din to. Malapit na ako sa Marina Mall. Ayan. Ayan na yung pinaka Marina Mall. Ang ganda ng sikat ng araw mga kamata, di ba? Ayan, pasok lang ako dito. Tapos, yun na. Marina Mall na yan. Laban mga ka-O F W. <laughs> Eh, punta muna tayo dito mga kamata sa Vavavoom. Magtanong tayo ng perfume ko. So, ito yung pabango ko mga kamata.
Look, now here twenty-two.
Na-vlog ko to before.
Here, yeah.
So, this one, twenty-two. twenty, twenty percent off.
Here,
How about this one? I have a voucher with this one. I think it's thirty.
you got twenty percent here.
I think this one is thirty percent because I have a voucher.
twenty percent I have now, me, I have twenty percent. You can't use it for the uh, voucher.
Mm-hmm. No, what if I will use the voucher? My voucher. The thirty percent.
After, after finish the discount, the uh, Vavavoom, you can use it.
Ah, okay.
Ah, but now you can't use it. Yeah.
Mm-hmm. So, how much this one?
thirty-three, two hundred fifty, twenty percent,
Ito yung perfume ko, mga kamata. Pero ano, ah, ito. one hundred milliliters nga, this one. So, twenty-six.
twenty-six, twenty-two.
This one is twenty-two.
It's better here.
But this one, how many milliliters?
hundred with ten milliliters and body lotion.
Same?
Same, same.
Ah, okay.
Yes, same, same. This hundred.
Ah.
Here.
Oh my God, kamata. So, hindi ko siya binili kasi nakasale na siya, twenty-two K D. Ang problema ko ngayon ay hindi ko magagamit yung remaining voucher ko na binigay sa akin ng patient ko. So, sabi ko, <laughs> babalikan ko, kailangan ko muna siyang pag-isipan kasi sayang yung voucher, may expired na siya sa November seven. So, next week, Friday, may expired na siya. So, Saan ko siya gagamitin? Kasi yung isa, plan kong gamitin sa Starbucks. So, dalawa na lang kasi siya. So, yung isa gagamitin ko sana dito. Which is hindi ko pala siya magagamit kasi naka twenty percent discount na siya. So, punta muna ako sa Excite kasi may itatanong ako. And, yun yung next vlog ko next time kapag binili ko na siya. Tatanong ko muna. Ah, wala muna. <laughs> Hindi ko muna sasabihin. Basta itatanong ko yung prices. Yun lang. Grabe, today is Friday, pero parang first time kong pumunta dito ng mall na parang ang tahimik. <laughs> Parang mas lalo ko nalulungkot. Sobrang tahimik. Dati ang daming tao, pero ngayon bakit parang, <laughs> parang konti ng tao. Wala lang, nagtataka lang ako. Yan na! Let's go inside! So, ayun, nakalabas na tayo. So, meron kasi ditong tinatawag sa Kuwait ng Black Friday. So, every November siya. It depends. Magpo-post sila sa Facebook or any, uh, platform. Um, ayun, mag-aantay lang ako by November kasi nakasale na talaga siya. And another ten K D less. So, one thousand something din yon. And sabi ko, nag-usap kami nung <laughs> staff, sabi niya, okay, it's better nga naman na mag-antay na lang sa November kaysa magsisi nga naman ako. What if mas mag-less pa siya? So yeah, right naman. So, abangan niyo yun sa next vlog ko. <laughs> Isasama ko ulit kayo kasi yun yung isa sa wish ko talaga na gusto kong bilhin. So, yun lang. Ayan mga kamata, nasa escalator na tayo po kasi aalis na tayo dito sa mall. Meron pa tayo isang pupuntahan. Sabi ko sa naman sa inyo, di ba, samahan niyo akong gumala. <laughs> So, huwag niyo akong iiwan. Yan, sa mga ex abroad dyan. Baka na-miss niyo to sa Al Salam Mall. Yan, daan tayo dito. Yan yung bagong bukas na Popeyes. Sobrang daming tao dyan kahapon. Kasi kahapon yung grand opening, October thirty. Wala, ang ganda. My goodness. So, kanina mga kamata, pumunta tayo dun sa bilihan ng gold sa Malia. Ngayon naman, dito tayo sa isang branch nila kasi yung hinahanap ko ay hindi available dun sa Malia branch. Dito lang daw available sa Salmiya. Ayan! So, since meron na akong Cartier na, um, earring, so gusto ko kasi ng Cartier na ring. So, hindi ko alam kung how much to. Titignan pa natin. Medyo busy pa po kasi si sir. Kaya, mamaya i-vlog ko sa inyo kung ilang grams to. So, ayan. Kasi since hindi kasya dito, dito lang siya kasya mga kamata. Pero sobrang ganda. As in bagay. Tapos ito yung binili ko sa kanilang ano, bracelet.
three point five eight grams. Mga kamata, ang daming tao. Ang ingay. So, nagugutom ako. Kakain muna ako dito. Magpapalamig muna ako. Kailangan ko ng matamis. So, punta ako dito sa Bo Sanad. Gusto kong kumain ng halo-halo style. Ayan. Let's go. So, ayan. Since napagod ako kakalakad, ayan. Magpapalamig muna tayo. Avocado. three point five eight grams. Cartier inspired. Thank you po. So, eto na mga kabayan. Inabot na ako ng gabi. Inantay ko lang si ma'am. So, nabili ko na siya yung Cartier inspired. Sensya na sa sugat ko, kabay, kamakamata. So, ayan. Sobrang ganda niya. three point five eight grams. Nabili ko lang siya ng one hundred twenty-six K D. So, compute niyo na lang kung magkano. Yay! Thank you so much. Oh my God, it's already five forty-three P M mga kamata. Inabot na ako ng gabi dito. Kakalakad. Ayun. Hanggang dito na lang ang aking vlog. Tatapusin ko na kasi ako ay uuwi na. Kailangan ko nang magplansya ng aking uniform kasi bukas may pasok na naman. Ganun talaga. Laban lang. Wala naman tayong choice. Kailangan natin ng sahod. Kailangan natin kumita. Kasi nagastos na natin yung pera natin. <laughs> Nagastos na kakabili ng gold. Pero worth it naman. Feeling ko this is not the last time na bibili ako ng gold. Pero this time, siguro matatagalan muna kasi sobrang dami. As in, last week and then this week, talagang magkasunod na linggo, naubos yung pera <laughs> natin sa ginto. So, ayun. Thank you so much for watching mga kamata. And see you again sa aking next vlog. Masalama!